What's up guys? Kamusta po kayong lahat? Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome back sa aking munting channel. This is me again, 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 and again, Lucky Baluyot. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, uh, pindutin mo na po yung subscribe button at isama mo na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated kung meron po akong bagong i-upload sa aking YouTube channel. And guys, sa video pong ito at sa gabing ito ay babiyahe tayo ulit po ng Joyride. Tara guys, samahan niyo po ako. Ayun guys, may booking na tayo. Medyo long ride po yung booking natin ngayong gabi. First booking ko po ito. Pero ito yung mga gusto kong booking. Papunta po siya ng Antipolo. Ang pick up po dito lang po sa amin malapit. Naka, ang nakaganda kasi sa long ride ay para na rin ako nakapag-rides. Lalo at papunta siyang Antipolo. Ito, ito ang isa sa gusto ko sa trabaho ko kasi nakapag-enjoy ka na, kumikita ka pa, di ba?
Sana all.
Ayun guys, puntahan na natin yung pasahero ko. Let's go! Ayun guys, nandito na tayo sa pick up location. Ang hatid nito ay Antipolo. Medyo long ride. Ang halaga ng fare niya ay two hundred ninety-two pesos. Okay na for the first booking. Layo nyo ma'am, Antipolo ah.
<laughs>
Pero nag nag-aaral kayo dito sa U P ma'am?
Ay, hindi po.
Ah, yung Ah, okay po.
Nagtatrabaho na po ako.
Korean. Lamig dito sa inyo, ma'am, eh, no? Oh, dahan-dahan po.
Ano pa number niya?
zero nine four seven.
Ah, ito po?
Ah po, ma'am. Complete ko na, ma'am, ah.
Nakuha niyo na po?
Pag nasa na yan, okay na yan, ma'am.
Sige.
Thank you, ma'am. And guys, nandito tayo sa Antipolo. Malapit sa may simbahan. Nandito na rin tayo, eh, silipin kaya natin yung kahit yung tapat lang ng simbahan. Maganda kasi rito, guys, eh. Bihira lang ako makapunta rito dahil you know, woo! Antipolo Church. Napakaganda. Dinarayo po ito eh. Parang Pasko pa rin dito.
Ayun guys, uh, sasamantalahin ko na yung pagkakataon na to. Nandito na rin ako sa simbahan ng Antipolo. Magsisimba na rin lang ako. Sa totoo lang, matagal-tagal na akong hindi nagsimba eh. Kaya sasamantalahin ko na. Kahit dito lang ako sa labas, okay na. Ayun guys, oh. Ang ganda rito. Makapag-selfie nga muna. Pwede pa kaya pumasok? Saan kaya nila dadalhin yan? Sorry. Oh, sarado na guys ah. Silipin lang natin. Let's go!